nine seven five.
Ang taas.
nine nine seven five.
nine seven five.
nine seven five.
nine seven five.
Ang daming...
Asan si nine seven five?
Ay, grabe naman yun.
Ang daming entry dyan. Buti binalikan ninyo, Mayor.
Mukhang siya yun.
Opo, kaya bumalik kami rito. Talagang ang dami nila, Tito Sen. Pangalan mo, ate?
Girly Katubig.
Girly. Saan po ang bahay ninyo?
Sa Kamia po.
Saan po? Sa likod o dito?
Sa Santa, doon po. Sa may...
Malayo, malapit.
Malapit po, dito po sa Riprap.
Malapit sa Riprap. Ano pangihintay natin?
Sa Riprap!
Sugod!
May bangin yan, ibig sabihin.
Thank you.
Taray na nasa picture mo bagong ligo, friend. Ay!
Jose Manalo ang piliin.
Darating!
Parang muse ah.
Ate, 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 ate.
Iwanan kayo. Naglalakad mag-isa.
Padaanin mo natin ang ating mahal na mayor. Bigyan po natin ng daan ang ating mahal na mayor.
Iniwan kayo ah.
Ayan po. Huwag niyo lamang pagkaguluhan ng aming mayor. Huwag niyo pong kusutin. Huwag niyo kusutin. Padaanin niyo po.
Baka kurutin. Ano yung kusutin?
Nagugusot eh. Yung mukha.
Ah.
Ayan, ayan. Pwede niyo pong hawakan. Huwag niyo pong tupiin. Huwag niyo pong tupiin ang aming mahal na mayor.
Kapaplantsa lang ng mukha eh.
Grabe yung tupiin.
Ako, parang main road to ah.
Ay! Magta-tricycle pa, ate?
Malapit lang daw eh.
Alam naman natin na malalapit sa kanila, bossing, di ba?
May riprap, pero nandito na kami sa ilog, ilog.
Paano yung ay?
Ay, gano'n. Sweet lang.
Pagkakabala ka tuloy, Becky.
Padaanin na po natin yung mga sasakyan. Huwag nating harangin. Ayoko nakakabala tayo.
Darating!
Oo nga. May ilog nga.
Bali, ups. Oh, anong ilog po ito? Ay, ano po nangyari? Oh. Saan po yung bahay nyo?
Sa riprap po.
Ano po ba yung, ano pa yung riprap?
Doon pa yung riprap eh. Yun yung mga parang...
May gilid ng ilog.
Po, ng ilog po.
Sa may gilid ng ilog yan.
Pagbaba po. Pagbaba po. Pagbaba po ng ilog.
Yung riprap, yun yung ginagawang panapo.
Ano ba ibig sabihin ng riprap?
Ito po, yung pong pinaka, ano, sapa.
Parang brake yan eh.
Break po, break.
Parang yung batong nilalagay na gano'n para hindi bumagsak.
So ate, ilan na po ang anak ninyo?
Mismo.
Dalawa po.
Ano nangyari sa asawa niyo?
Dal.
Nakaitim kayo.
Ah, anong nangyari?
Hindi po, naka-duty po ako sa eskwelahan po ng Santa Ana.
Wala. Ano po?
Ah,
Bilang ano po?
Ha, bilang security guard po.
Ah,
Ah.
security guard.
lady guard pala kayo.
Po.
So wala pong guard ngayon doon? Ah,
Meron po.
Oo, nabalitaan niyo ba't pinasok na kayo?
meron, meron.
Ay,
Hindi, wala, wala.
Ah, wala ba?
Wala naman.
Dalawa kanyang anak, si Rip at saka si Rap.
<laughs> Sino yung anak? Si Rip ka, si Rap?
Sirip ka katirap.
<laughs>
Pareho lalaki yan?
lalaki at babae po.
Ah, lalaki babae.
Si Mister po, anong trabaho?
Graduating.
Graduating na.
College po yung panganay ko po.
Kal
Tapos yung pambunso ko, fourth year.
Akala.
Opo.
Ay, magka-college, ano?
O, tapos na po ng college, graduating po, nakagraduate po ng college.
Anong kurso?
Ano po yun sa, ano ba yun?
Basta yun na yun, magandang kurso yun.
Basta yun.
An ano yung pinag-aaralan ng anak mo?
Basta gumraduate.
Sa importante, gagraduate na.
Hindi pwedeng.
Oo po.
Baka mamaya sinasabi, gagraduate ganyan din ako eh.
<laughs> Wow, tapos, sabi mo,
Tanong ng tanong siya, ano o graduate ka na. O nagloko tuloy ako.
sabi mo, uy,
Nag-aabang ng ano? Nag-aabang ng diploma.
Anong ilog yung nasa likod ninyo?
Tapos po, ano pong ilog ito?
Ano po?
Ano mong tawag dyan?
Rick po eh. Creek na sapa.
Ano po?
Sapa.
Sapa?
Sapa.
Kasi, sa amin sa Tondo kasi, yung creek doon, ang tawag doon, Canal de la Reina.
Walang pangalan yan, walang pangalan.
Wow, sosyal.
Oo, oo.
Parang nasa Italia.
Wow!
Oo, kayo po.
Maganda.
Kan, ano po? Creek ng Santa Ana po.
Anong tawag sa ilog?
Na Santa Ana.
Santa Ana.
Lake Santa Ana.
Canal de Santa Ana.
Ay, Mayor, ang tawag daw, Maningning.
Ma Maningning.
Maningning Creek.
Sino may sabi? Baka imbento lang yan.
Ay, sabi ni S K, chairman, chairman po kayo, ano? Chairman, si chairman.
S K chairman po kayo. Ayun, si S K pala may sabi.
Mm-mm. Si Maning, siya nagpangalan nung ano?
Oh, siya, inimbento niya lang.
Hindi.
<laughs>
Dito to yan.
Maningning. Yeah. Kumusta naman po ang uh, pagiging lady guard?
Mahirap po ba?
Ano po yung mga pagsubok? Kasi school yan, di ba?
Opo. Yung po minsan po, kalaban po namin, mga magulang, pag sinasaway po namin, ayun, nag
Sino pong nanalo?
Pag lumalaban kayo sa magulang, nakaglove ba kayo o ano?
ay, hindi po na, ay, hindi po na, sinasaway lang po.
Bakit naman nakakaaway niyo yung magulang?
Hindi po, hindi po namin kinakaway, nag, sa, nag-ano lang po namin, pinasasabihan lang po.
Hindi, syempre, ma...
Sinisita po ninyo. Ano po ang mga sinisita ninyo?
Yung po once na, halimbawa, bawal po sa school na naka-spaghetti, tsaka short po na maiksi, di ba po, bawal po yun.
Ah?
Bihon lang ba?
So bawal ang mga...
Bihon?
Hindi.
Hindi, spaghetti nga. Ang bihon pwede, yung spaghetti hindi.
So, tamhon, pwede.
Ah, okay, okay.
Hindi, syempre, kailangan maayos yung pananamit kasi school yun eh.
Tsaka yung mga estudyante pa.
Opo, opo.
Tapos sila nagagalit sila. May mga magulang na gano'n eh, pag hindi pinapasok yung anak.
Mi Opo, mi hindi po naman pinapasok po namin yung anak, yung po mga magulang nagagalit po sa amin.
Yung magulang kasi, nagagalit sila, naka-spaghetti yung damit.
Naka-spaghetti, tsaka maiksi po ng short.
Tapos, pinapagalitan yung magulang kasi naka-swimsuit.
<laughs> Wow! Sobra naman.
<laughs> Nag-aaway-away nga to. Pero pinapapasok nyo.
Ay, wala na po rin kami magawa. Pumapa, pinapapasok na rin po.
Ano ba to? High school?
Ka, ano po, high school po.
Ito po, ayun po.
Ay, ito po.
High school pa lang, bakit pwede na yung civilian lang sila?
Hindi po, mga magulang po pumapasok po.
Yung magulang daw ang nakaspaghetti.
Ah, yung mga magulang.
Okay lang naman po mag-spaghetti basta po malinis yung kilikili.
Yun ang importante. Mahirap kasi yung naka-spaghetti ka tapos parang ilog din yung kilikili.
Pag nakabunot.
Stricto pala yung eskwelahan ninyo.
Oo, straight po ako kasi po, opo, opo.
Strict, so stricto po kayo sa, sa pagiging lady guard. Siyempre, trabaho niyo po yun.
Opo. Trabaho po kasi.
Sa bahay po, bawal din po ang naka-spaghetti strap.
Ganun din. Hindi naman po, nasa bahay naman po kasi kahit ano po sa bahay.
Di palagi pala po ang motto ninyo ay uh, no I D, no entry.
Hindi naman po.
Ano po ang motto?
Wala naman po, basta lang po yung ano, yung pagsusuot lang po nga, nga ano namin dyan.
Damit lang.
Opo.
Pero yan po, siyempre, utos din ng principal yan.
Opo, opo.
Sumusunod lang kayo.
Sumusunod lang po kami kasi trabaho lang po eh.
Meron ganun talaga mga...
So, dapat ang awayan si principal.
Ay, hindi po.
Oo, tama. Sa principal kayo dumiretso. Pa, sa kayo naaway kayo, kausapin niyo po si principal, siya po nag-utos niyan. Ganon.
Eh, minsan po, da, inaano rin namin, pas- sasabihin namin, pasensya na po kayo kasi utos lang sa amin sa nakakataas.
Pero siyempre, may mga nakakatsikahan na rin kayo. May mga mababait din naman.
Na magulang.
Meron naman po mababait, yung halos lahat naman po mababait.
Ang mahirap kasi doon sa mga magulang na nagsusuot ng ganon, ka-order lang nila, gusto nilang iyabang. Tapos pauhubad pa natin, di ba?
Kadating lang.
Kararating. Hindi pa nga nilalabang pagdating ng rider, sinuot na.
Kakapatahi pa lang ng pag-order.
<laughs>
<laughs> Siyempre, pinicturean muna.
Pero kamusta po ang pag-aaral ng mga anak? Mukhang makakatapos na nga yung isa ninyo.
Nakatapos naman po yung anak ko ng bunso, fourth year po, okay naman po. Tapos yung pong panganay ko, college po, tung katapusan po ng July, graduating na po.
Ano po nangyari kay Mister?
Wow.
Balita namin, napaaway siya nung nakaraan.
Ah, wala, may ganun ba?
Saan?
Hindi naman po naka, ano lang, hindi naman po nakaaway talagang totally.
Meron ba?
Naka, wala naman po
Nakaalitan lang.
Oh my God!
naka, anuhan lang, wala naman.
Ano dahilan? Ano dahilan?
Galing mo, Mayor!
Kakaloka kami.
Alam mo, Mayor, manghuhula ka talaga.
Oo nga.
Hindi, kwento sa akin ni Ningning. <laughs>
Ah, ano, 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 ano nangyari?
May third, may third eye ka talaga.
Ano nangyari? Alitan.
Ano nangyari?
Wala naman, wala naman po gano'n na, wala po, wala po.
<laughs> Meron talaga? Hindi, may nangyari, may alitan o...
Sino pong kaalitan?
Wala naman po nakalitan na, hindi po, wala po.
Yung sabi nyo?
<laughs> Niloloko niyo lang.
Hindi, may sinabi kayo, hindi naman
Hindi,
Nabigla,
away.
hindi naman po away.
nabigla lang.
Sa ano lang po, di ba, parang naiinggit lang po, ganun. Oh, Miss Anderson na po lang.
Misunderstanding, gano'n.
So, yun. So, nakalaya na po siya.
Ah? <laughs> Sobra.
Nakalaya na naman po.
Oh, nakalaya.
Ano, anong work na ni mister?
Kinulong mo naman eh.
Trabaho niya?
<laughs> Carpenter po.
Karpintero, yun. Karpintero.
Karpintero, yun nga nagkamali. Napukpok ata yung katabi. Kala nabibwisit. <laughs> Miss <laughs> Ang payat nung katabi, napagkamalang pako.
Misunderstanding. Ay, akala ko pa ako. Sorry, gano'n.
<laughs> Ang laki ng ulo. <laughs>
Ay.
Pero kayo naman po, maayos naman ang pamilya. Walang problema sa mga anak, walang nagbibisyo.
Wala naman po. Wala naman po. Kasi po, twenty-one pa lang po yung panganay ko, yung bunso ko po, fourteen years.
Mag-aasawa na raw po.
Ay, hindi po. Boyfriend lang.
Bakit bakit umiigtad sila, no?
Boyfriend lang.
Pag naririnig yung mag-aasawa na.
Siyempre, ayaw, ayaw niyo pa ba mag-asawa?
Pa po, bata pa po eh.
Babae po ba?
Babae po panganay ko.
Pag babae ang panganay, siya ata yung pinakamahirap mag-asawa agad eh, no?
Babae pa nga.
Kasi tinatakot ata ng magulang yan eh.
Parang, <laughs> Charis.
Hindi naman po. Nasa kanya rin po. Kailangan po kung halimbawa tumulong sa mga gulang, nasa kanila po yun.
Ano po ang pinangangaral nyo sa kanya? Sa panganay niyo?
Paano niyo, paano niyo ina-advise ano? At ano, anong pangaral niyo?
Yung po, wag, wag silang mag-asawa kagad. Kailangan nilang magtrabaho po or mag, para makatapos po na pag-aaral.
Or makatapos muna yung kapatid.
Ayun po ang aming pinangawakan po sa mga anak namin.
Balita namin, parang nagka, nagkaroon din kayo ng misunderstanding nung nagka-boyfriend yung asawa, yung anak ninyo.
Ay, wala po. Hindi naman po. Okay lang po sa amin kung may boyfriend po ang anak ko.
Taga saan ba yung boyfriend? Taga dito lang.
May boyfriend ba?
Tiga rito rin po sa Taytay.
May boyfriend ba?
May boyfriend po.
Opo.
Ito si Mayor
Oh, meron, meron, bossing,
Ah.
papagawa ng kwento eh.
meron.
Gano'ng katagal ka ng lady guard? Gano'ng katagal ka ng lady guard, uh, girl?
Isang taon po, isang taon na po, isang taon na po, yung July twenty-one one po.
Ah, bago.
Ah, happy one
Ah, so bago,
Opo.
year.
Uy, happy anniversary.
bago ka naging lady guard, ano trabaho mo?
Wala pa, nagtitinda lang po ako sa aming harapan ng bahay.
Ano mga tinitinda mo?
Pero pag nagtitinda siya, nakaganon na.
Mga kikiam po. Ah.
I D, please.
Ano, ano, ano? Ano? Ano tinitinda mo?
Mga kikiam po, mga fishball. Ayun po ang tinda ko.
Tsaka nung, nag, nung nag-a-apply siya, yan din yung pinagtalunan nila mag-asawa eh, na kailangan siya magtrabaho.
Ha? Oo. Ano yun yun?
Ayaw siyang payagan talaga.
Bakit? Ayaw po kayong payagan.
Hindi po.
Ah.
<laughs>
Mayor, wala ka bang tinatama?
Pero ate, mali! Ah.
Alam, alam mo,
Meron na,
Meron
alam mo,
may isa
na kanina,
Mayor.
na.
sakto.
Pero
<laughs>
Mayor.
ate, bakit mas tinigil mo yung mga peaceful, peaceful sa harap ng bahay lang yun?
Mahina po kasi. Mahina po. Kaya nagsigu- nag-ano muna po ako ng lady guard dito.
Tsaka nalulugi din kayo eh, no?
Opo.
Kasi minsan pag uwi ng asawa, yun na yung ginagawang pulutan pag
Okay.
Ay,
Ha?
umiinom eh.
hindi naman po.
Ah, hindi ba?
<laughs> Hindi niya, Mayor.
Nagluto silang iba.
Hindi na na, Mayor. Eh, nung nag-apply ka, anong mga requirements hiningi?
Mayor, Mayor. Mayor.
Ay.
Opo, opo, Boss Joey.
Eh, masarap siyang kausap dahil malinaw siya magsalita. Hindi, hindi, totoo. Ma- bihira yan eh.
Opo.
Hindi, hindi nilalamon yung sinasabi. Pero ang gusto namin marinig, si Ningning. Dahil alam mo naman tayo rito, habol natin minsan yung mga, mga ka- kaalaman. Saan ba nanggaling yung salitang taytay?
Ah, si S K.
Taytay.
Eh, S K.
S
Oh, si S K, si
Ah, dito po.
K, ayan.
Ningning.
S K.
Yeah, S K, maupo kayo, S K.
S K Ningning.
Ayan.
Saan galing yung taytay daw?
Si S K Ningning po, kung di ako
Oo.
Asawa.
nagkakamali, mataas na mataas na babae. Kung di ako nagkakamali, nag ano kayo eh, malakas kayong gumanon, player kayo ng ng ano no, ng badminton no.
Oo. Volleyball.
Tama, tama. Perfect na perfect badminton player.
Oh, badminton nga,
Bago galing.
Ang galing.
badminton. Kala mo volleyball ah.
O, saan galing yung taytay?
Tinatanong ni Boss Joey, saan daw po nag-umpisa yung taytay?
Saan ang galing daw?
Asawa ni Nainay.
Hindi po pwedeng asawa ni Nainay yan, ha?
Sa Lolo.
Ayan, naku, may kinat sa lolo.
Ah, sa lolo. Sa lolo.
Ah, sa lolo!
Sa Lolo, S K Kagawad.
S K Kagawad. Saan ang galing, S K Kagawad?
Saan nagmula ang Taytay?
Uh, ang uh, nagmula po ito sa sali- hindi siya alamat. Uh, technically, uh, yung nasalitang tulay, tete. So paulit-ulit uh, sa dahil sa paglalaro ng salita, naging taytay. And yung taytay po kasi naging tulay po ito ng mga
Ah. Parang Kapampangan.
Naging tulay ng...
parang ganun po.
Kapampangan, yun ang tawag sa...
Naging tulay po ito na para magkaroon ng unang sibilisasyon dito sa Luzon. Kasama po kasi ang taytay ng Tondo noon.
Ah, o tayo muna kayo. Chero, ay, ikaw mo po rito. Wala pa tayo makukuha rito kay
Sa amin din kasi sa Ilonggo, ang tulay, taytay.
Oh.
Kaya siguro.
Ah. Yun, doon nag-umpisa.
Yes po doon.
Tulay, taytay.
Bakit naman daw tinawag na Maningning River yan? Saan naman nagsimula yung Maningning?
Ay, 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 alam na yan.
Ayan, ayan, ayan.
Kagawad Pogi, parang kailangan natin.
Oh, ibang kagawad naman.
Ibang kagawad.
Alam niyo, exposure lang hinahanap niyo. Nag-iisa-isa pa kayo eh.
Ah, sige.
Oh, call a friend, go.
Araw, ito po ay talagang uh, napakaganda at uh, Napakalinaw Maningning po, ginagamit na labahan.
linaw. Kaya maningning.
Sige nga po,
At sa paglipas ng panahon, atin po itong uh, unti-unting binabalik yung ganda at pagiging uh, maningning ng uh, Maningning Creek.
Pero ngayon, napapansin natin, medyo malinis lang.
Oho.
Pati yung amoy niya, Yung amoy niya.
po siya. Yung
Anong amoy, Mayor?
Ibang atin.
Yung Rizal.
Maningning, paningning na rin, paningning.
Yung, yung Rizal, alam ba nila kung saan ang galing yung Rizal?
Oh, isa pa.
Sino nakakaalam sa inyo? Bukod kay Jose Rizal.
Isa pang kagawad. Isa pang kagawad. Wala na
Ay, upo po, upo muna, upo po, upo po.
Ang, <laughs> ang Rizal po kasi, uh, kung di po ako nagkakamali, it refers po to the Greenlands po.
Yeah.
So, um, uh, mababang lupa po kasi ito, ang Rizal. So, pinangalanan po ito sa pinangalan po ito sa Greenlands. And also, eh, para rin po pag uh, saludo din po sa ating pambansang bayani Jose Rizal.
Green.
Ah, ayun.
Kaya po nakilala ang
So, wala kang planong palitan siya sa posisyon?
Ano ba?
Wala po.
Andiyan pa siya sa likod.
Parang invento na yun, ah.
Hindi, sadya po nasa committee on culture lang. Kaya
Kapitbahay niya.
Hindi, kasi si Rizal, ang talagang pangalan naman ni Rizal eh, Rizal eh.
Rizal.
Rizal talaga yan.
Rizal.
Oo, ginawa lang niya Rizal.
Mayor, tanungin mo ulit si S K. Yang, ta yang taytay.
Oh, S K, S K.
Oh, yang taytay.
Chairman.
Kapitbahay yan ng Tanay. Bakit naman? Bakit naging Tanay ang tawag doon?
oh.
Yung Tanay po, hindi po ako taga doon.
Okay, sino taga-Tanay?
Ayan ang maganda.
Kasi taytay to, tapos Tanay yung isa.
Opo, pero may camp po kami doon.
Ang ah, ibig sabihin po, ayon sa ating kaalaman, nag-umpisa po ang Tanay.
Parang
Upo, upo dito.
Ah, ikaw, ikaw.
Trip to
Ayon, ayon po sa aming napag-alaman, since ito po ay, ay Taytay, kapitbahay po ng Tanay, doon po nag-umpisa nung nagkaroon sila ng asawa.
oh.
Ha?
Kaya Tanay, nanay, tatay, Tanay.
Tatay, nanay. Yun, Tanay.
Salamat po, salamat po.
Maganda, maganda.
Maraming salamat po.
Ayos.
Ah, nangyari yan nung sila nagiinuman. Doon naman pinanganak ang Tagaytay. Okay.
Tagay! Pinanganak sa Tagaytay. So alam na natin.
Alam na po namin. Saan naman po pinangalan yung Tagaytay?
Yun nga, sa, sa, sa anak na in, umiinom. Yung, yung anak umiinom, napadaan yung tatay, inalok. Tagaytay!
Ah.
Tagaytay!
Galing.
Alam na natin, ha? Marami po tayo kaalaman, mga kaibigan, na maya-maya po sandali. Babalik po tayo sa mga tanong pang naudlot sa atin. Samantalang balikan po natin ang ating lady guard. Maraming salamat.
Ay, andyan pa siya?
Mayor, yung mga S K Tito pala siya.
Ah?
Madami po siyang pamangkin.
Ayun, oh.
Si S K Tito pala.
S K Tito.
Aba.
Bakit Tito? Tito talaga pangalan mo?
Hindi po, ah, ang, kaya ang, ang pangalan ko po talaga R J. Kaya po naging Tito kasi mukha daw ako Tito.
Ay, Upo, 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 upo. Pag sumasagot po, upo.
Dahil, kasi kaya naging ti, ang pangalan nyo talaga ay?
Ang pangalan ko po talaga ay R J.
R J.
Pero naging Tito po ako dahil sabi nila mukha daw akong Tito.
oh.
Ah, dahil mukha kang tito.
Opo,
Pero totoo, tita, ka.
tita.
Ano ba?
Medyo po.
Wala namang ganyanan.
Hindi po. Tito talaga, tito talaga.
Medyo lang, kaya nga nagbigote siya eh.
Silent A na nga yun eh.
Sayang.
Si,
Thank you po.
Thank you.
Si Chairman, ano ba, ano ba pangalan ni Chairman?
Ayan,
Si S K. Oh, sige.
Sino naman yan?
Sino naman to?
Anak daw. Anak, anak. Anak daw.
Kasama ba to sa nasasakdal?
Akala ko sa...
O, interviewin nyo na rin.
Anak pala siya, anak.
Anak Nino.
Oh, si S K, anong pangalan mo, ma'am?
ah, Opo, opo po.
Iya po. Ay,
oh, excuse me, Mamaya pa check up.
opo, opo. Ano pangalan?
Iya po, Iya Alcantara po.
Iya.
Iya.
I Y A.
Maganda si Iya.
Umiyak.
Iya.
Ay.
Uy, ba maganda.
May boyfriend, may boyfriend.
Oo, Mahilig umiyak, kaya Iya.
Oo.
Yes.
May boyfriend daw po, pinatatanong ni Alan.
Meron naman po.
Sorry, Alan, meron na.
Yun na ang gusto ko tanungin. Ano yung tsura ng boyfriend?
Oh.
Ano yung tsura daw ng boyfriend mo? Andito ba yung boyfriend
Wala po, nasa work po eh.
Ah.
Picture, picture.
Ayan, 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 ayan.
Ayun.
Ayan.
Ah,
Jowa
Ah, oo, kamukha ni ano.
Gwapo yan, kaya ipapakita.
Oo.
Jowa reveal.
Oh, hindi, malakas
Kamukha ni ano, sino kamukha?
Oh, sumakita ni Alan, oh.
Ay, pogi!
Kamukha ni Roro.
Gwapo.
May, may, may message ka sa...
May message ka.
Kamukha ni Roro pag nakalukot ang mukha.
May message.
May message.
Basahin mo nga, Mayor.
Hey, mahal, anong ginagawa mo? Ano ang ginagawa mo diyan? Huwag kang masyadong dumikit kay Jose. Baka magkagusto ka pa sa kanya.
Wow!
Wow!
Sorry, ha. Sorry, taken na ako.
Sa pogi ng jowa.
Salamat.
Thank you.
Thank you po.
Pinaalis tuloy.
Sorry, sorry, sorry.
Malapit na ako sa Sorry.
Oh, ayan na naman.
Mayor, ayan na naman siya!
Oh, ikaw na naman. Ano ba sakit mo?
Anak, anak siya. Anak.
Papacheck up na nga.
Oh, hinga malalim. Mm. Exhale.
Oh, yan.
Oh, exhale. Oh, yan, oh. Oh, sa likod.
Sino muna siya?
Sino ka ba? Sino ka? Ang galing mo, gumiling. Ang galing mo, gumiling. Ano pangalan mo?
John Lloyd S. Katubig.
John, Lloyd.
John Lloyd. Oh, ikaw ay anak ni ate.
John
Opo.
Ah.
Pang, ikaw yung bunso.
Opo.
So, ikaw yung nababarkada.
Ha?
Opo.
Oo po.
Oo, oo,
Tumama, tumama, Mayor.
<laughs> Kayo talaga. Ano sinasabi ng nanay mo pag banay ang barkada mo?
Wala po.
Baka huwag kang pupunta sa mga may nagbibisyo, ha?
Hindi po ako lumalapit sa mga ganun.
Pero may nababarkada ka.
Naglalaro ng Mobile Legend.
Opo.
May mga friends-friends lang.
Mga kaibigan lang, huwag kayo magbibisyo, ha?
Opo.
Masama yan kasi nagpapakahirap ang nanay mo, nagbabantay, tapos kayo hindi kayo mabantayan. Mm. Nag-I D ba kayo sa bahay?
Hindi po.
Hindi, okay.
Paano kayo nakakapasok?
Paano kayo nakakapasok sa bahay? Wala kayo I D. Dito ka ba nag-aaral?
Hindi po. Tapos na po ako dyan.
ah, Tapos,
Tapos ka na ng high school.
Fourth year po, fourth, year.
Fourth year.
Anong kukunin sa college?
Culina- Culinary po.
Call center.
Culina oh, hindi, culinary, nagluluto.
Mabini. Mabini yun.
Mm.
Apolinario yun.
Mabini.
Apolinario, Mabini daw.
Alam mo, pa-check up na natin yung mga tenga natin, ha?
Culinary.
<laughs> Mabini!
Culinary.
Tatawa. Tatawa mo, Joey. Tinatawa na ka ni Wally.
Wala ah.
Mali.
Mali!
Okay.
Pero ito po, sa tingin nyo, makakatapos pa tong bata na to.
Hindi, dahil mahaba na yung usapan.
Opo, makatapusin po namin ang pag-aaral po niyan.
Mayor. Mayor, mahaba na yung usapan, wala nang mga regalo.
Opo.
Hindi, meron, meron.
Meron!
Meron, meron. Meron, meron. Uh, uh, pagkahaba-haba man daw ang uh, usapan, may regalo pa rin.
Ayun.
May regalo pa rin.
Hindi nagkalimutan, no?
okay. <laughs> Oh, ano naman pangalan mo?
Wala, makikiupo lang daw sa mayor pag nakakatayo daw.
Ah, bun- buntis.
Uy, hindi ata.
Buntis ka.
Yes po.
Ah, buntis nga.
Makikiupo na, makikiupo.
Siya yung panganay.
Sino yan?
Nakikiupo lang daw eh.
Kaya, S K din.
S K Treasurer po.
S K Treasurer, buntis nga.
Nakikiupo lang.
Tama ba ako? Bun tama ako, buntis?
Ba't mo ni-reveal?
Ay, ba't ko ni-reveal? Sorry, hindi ba ba alam?
Surprise!
Ito naman, porket nakakita ng buntis, kala mo, pila ng mga buntis to.
Eto na.
Ate Girly.
Ate Girly, ito na po regalo nyo galing sa Hanabishi.
Meron po kayong hand mixer with time extension.
Meron kayong desk pad with Guardian.
At meron kayong hot pot. Hot pot barbecue griller with imbento ng, ng Taytay.
Yan, oh.
<laughs> Hanabishi, kapartner ng mga practical na nanay for thirty-five years. Subok na po yan ni Bossing! Dagdagan pa po natin regalo nyo. Meron pa kayong one, two, three, four, five thousand pesos. Galing po ito sa T N T.
Katropa, may sulit na Ali TikTok na ngayon. Yan ang new T N T TikTok Saya fifty. May three gig na, may Alitex pa. Lahat yan for three days. Iba talaga ang T N T, kaya mag-load na!
At dagdagan pa natin another five thousand pesos plus grocery items. Galing naman ito sa
Pure Gold!
Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold tayo. Kompleto ang mga bilihin, mura ang presyo at sa kalidad, hindi kadihado talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold.
Always panalo!
Dagdagan pa natin another one, two, three, four, five thousand pesos. At galing naman ito sa
Birch Tree forty-five. May lakas depensa plus. Kaya ito buhos ang nutrisyon at pagmamahal with
Birch Tree forty-five. Shout out sa mga mommies na nakatutok sa bahay. Meron din po kayong chance manalo ng five thousand pesos at regalo mula sa Birch Tree forty-five gaya ni Opaline Felipe ng Parañaque City. <laughs> Congrats!
Opaline Felipe.
Kaya mga Dabarkads, magpicture na sa harapan ng T V kasama ang inyong mga anak habang nanonood ng Eat Bulaga. Tapos,
i-comment yan sa Birch Tree forty-five designated post na makikita ninyo sa T V J Facebook page. Ilagay sa caption ng inyong full name at lugar kung saan po kayo nanonood.
Uy!
May mga Dabarkads mommies din tayo dito sa barangay na nakatanggap ng regalo mula sa Birch Tree.
Ayan, oh, ayan sila.
Saan? Ayun, oh.
<laughs> Tuwan-tuwa pa isa, oh. <laughs> At eto, ang team studio naman, may regalo din kang Birch Tree para sa inyo. Nakarating ba yan?
Nakarating, Mayor.
Ay, Dating, no.
Ayun.
Nabigyan na sila.
Congrats, mga Dabarkads. Enjoy. Up, meron pang five thousand pesos at regalo mula sa Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. Ate Girly, try nyo na ang new long-lasting bango ng Palmolive Naturals Intensive Moisture para hindi na maganda.
Aroma maganda! At bili na sa inyong mga suking tindahan. Dagdagan pa natin ng one, two, three, four, five thousand pesos at regalo mo naman ito sa Bioderm Freshen.
Sa Bioderm Freshen, bida ka sa freshness dahil bida na sa germ-killing action at added benefits. Bida pa sa bulsa kaya mag-freshen up everyday gamit ang Bioderm Freshen. Meron pa po kayong one, two, three, four, five thousand pesos at regalo mula sa Bingo Plus. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo.
Dagdagan pa natin another one, two, three, four, five thousand pesos. Mula naman ito sa Tolak Angin Herbal Liquid
Supplement. Mga Dabarkads, Heavy Gut Heals sa Tolak Angin.
Tapos ang laban! Congrats po.
Thank you po, thank you po sa lahat ng barkada ng Eat Bulaga po.
Girlie,
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Ano na po ang plano natin dyan? Bukod sa pagpa-enroll ng bata.
Eh, itatago ko na lang po para po sa pangangailangan po ng dalawang anak ko sa pag-aaral po.
Saan gawin niyo po itatago?
Huwag niyo pong paalam sa asawa niyo, baka makita yan.
Hindi po paalam, paalam, hindi rin po alam na rin.
Alam naman siyempre talaga.
Siyempre.
Congrats po.
Ano ang gusto sabihin kay nanay?
Oh, si nanay nagtatrabaho dahil Mother's Day nung nakaraan.
Meron ka ba mensahe sa nanay mo?
Layo.
Anong gusto mong...
Wala po.
Ano na?
Oh, sweet.
Wala.
Tawa na
Sweet ng bata nito.
Wala, wala.
Oh, ang dami sinabi. Mahiyain, mahiyain.
Ah, mahiyain.
Mahiyain po talaga po yan.
Okay.
Congrats po sa inyo.
Congratulations.
Oh, yan. May mga regalo ka na, Girly. May forty thousand ka pa. At uh, yung forty thousand, gawin na natin sixty thousand pesos.
Wow!
Salamat po, salamat po.
fifty, sixty thousand.
Maraming maraming salamat po sa barkada ng Eat Bulaga po. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Salamat din.
Sa barkada, salamat po.
Congratulations! At sa mga Dabarkads na nag-register at pumila dyan sa Barangay Santa Ana, Taytay Rizal, thank you po sa inyo.